Ayan guys, magluto tayo ng kinamatisang manok. So naglag- maglagay ako ng patatas at carrots. So mayroon akong pichay. Ayan. So mayroon tayong luya and bawang and sibuyas. Pero first na i-fry muna natin ng kaunti yung ating manok bago natin siya igisa. Tayo ay magluluto ng kinamatisang manok. Ayan siya guys. Iprito muna natin yung ating manok ng konti. Mayroon akong pichay. Ayan. Mayroon akong luya, sibuyas at bawang. Mayroon akong maraming kamatis. Maglalagay din ako ng Uh, carrots and patatas. So, antayin natin siyang maluto guys. First, dito na rin ako nagisa ng aking pinagprituhan ng manok. Ayan, medyo sunog din aking kaserola. Pero hindi pa naman siya totally burn. So, ayan, nilagay na natin yung ating bawang. Sunod na rin natin yung ating luya. Pampawala ng ano. So, yan, luya. Luya, luya. Mm. So, isunod na rin natin yung ating bawang, ah, sibuyas. Bawang tuloy. Sibuyas. Ga. Yung ating sibuyas. Hirap mag-video, no? Pag isang kamay lang. So, ayan.
So, pag ganyan na yung ating sibuyas, pwede na natin isunod yung ating kamatis. So, ilagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Sumat-sumat kamatis siya guys. Kasi kinamatisang manok. So, ayan. Tapos na tayong mag, uh, fried ng manok. So, start na tayo mag-saute ng ating mga sahog. Parang gusto mag-slide yung aking kaserola pababa. Uy, wag kang gayon. So, antayin lang natin medyo maluto ng kaunti yung ating kamatis at bago natin ilagay yung ating manok. So, pag ganito na yung ating kamatis, pwede na natin ilagay yung ating manok. Ayan. Ilagay na natin yung ating manok. Ayan. Halo-haloin lang natin siya hanggang maluto ng husto yung kamatis. At dito tayo ay maglalagay na ng ating mga masala. Maglagay ako ng paminta guys. Ayan. I-mix lang natin siya guys. Ilagay na rin natin yung ating gulay para kasama siyang magkaroon ng lasa. So, nilagay natin yung ating patatas. Saka, so, i-saute lang natin ng kaunti hanggang totally magmantika talaga siya bago natin lagyan ng tubig. Na siya, pag ganyan na siya guys, pwede na natin siya lagyan ng tubig. So, lumabas na yung kanyang mantika. Pwede na siyang ilagay yung tubig. Hintayin ko lang kumulo yung nasa takore. Ang dami naming rice cooker guys sa mga borders. <laughs> So, ayan guys, takpan lang muna natin at hayaan natin siyang kumulo hanggang sa maluto yung carrots at saka patatas bago natin ilagay yung ating pichay. So, ayan lang guys. Update ko kayo mamaya.